Hello! Welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung ating collective <clears throat> love reading. Ayan. Pasensya na kayo, guys. Kagaling ko lang sa sakit. May ubo pa ako. So, pagpasensya nyo lang. Anyway, meron akong mga bagong channel. Baka hindi ka pa nakaka-subscribe, ha. Earth Sign Philippines, Fire Sign Philippines, Air Sign Philippines, and Water Sign Philippines. Ayan. Kung ano yung element mo, i-search mo yon. Maganda kung nakasubscribe ka rin doon. Okay? <clears throat> Let's start. What do we have here for collectives? Unipri, U N I P R I, yan yung ating TikTok shop. Kung ayaw mo ng way ko ng pagre-read, pwede ka naman mag-next video. Ito lang yung pinaka-komportable sa akin na, ano, na reading ngayon. Kasi kagaling ko nga lang sa sakit, so medyo gusto ko komportable yung <clears throat> pwesto ko. Ayan, para hindi ako mabilis mapagod. Let's start. What do we have here for collectives? Pwede ka makarelate, pwedeng hindi. Okay, you do have your financial support and <clears throat> happiness. Waves is at the bottom of the deck. Iba sa inyo, pwedeng may mga legal matter na pinag kaka, ay, kinakaharap ngayon. Pwedeng may kinalaman sa documents, et cetera. So, may mga kailangan kang i-present sa government na, um, <clears throat> mga documents or, um, but I, I feel like you're happy. So, parang hindi ka masyadong nagpapa-apekto dito whatsoever kung ano man itong problema mo or kailangan mo asikasuhin na may kinalaman sa mga bagay na ito. Parang okay lang, ayoko magpaka-stress. So, nagpapakasaya ka lang sa kung ano yung mga ginagawa mo ngayon. Okay, so person na nakakonect mo pagdating sa love. You do have your done. Completion, lesson learned. Okay, person na nakakonect ko pagdating sa love. Hindi ko ito kukunin. Ang daming, ano. Unan lang gamit kong table ngayon, <laughs> guys. Kaya pagpasensyahan mo na talaga. You do have your children. Ayan. Bottom of the deck is escapade. You could be dealing with your twin flame. You do have your twin flames.
So, yung iba sa inyo pwedeng may situation dito wherein may involvement of children. So, I don't know if you're dealing with a person na may anak na or whatsoever kasi nakukuha natin yung child dun sa side niya. Pero pwede rin naman sa inyong dalawa whatsoever, ha. Ah, uh, anyway, ito person na to is ngayon, hmm, may nakukuha kong energy dito na parang, eto ha, if you're dealing with someone na may anak siya sa'yo, pwedeng tinatry niyang mag-escape or gusto niyang umalis sa responsibilidad na yon. Okay? Pero kung hindi ganun ang sitwasyon, kung siya ay may anak, halimbawa sa iba, yeah, gusto niya ring alisan yung responsibility na yon na may kinalaman sa children. Mahal niya yung bata. But the problem is, hindi, hindi niya kaya sa ngayon. So, yung iba, hindi naman gustong iwan or alisan yung responsibility regarding, responsibilidad regarding the children. It's just that, wala lang kapasidad ngayon magbigay or i-handle yung mga pangangailangan ng children na ito. So, ganun. So, if you're dealing with your ex, tapos may anak kayo, um, nakikita natin na mahal naman niya yung bata. It's just that wala lang talaga siyang enough resources para ibigay yun. Kalang. Emotions ninyo sa isa't isa. Okay. So, yung iba nasasaktan ka ngayon regarding dito sa connection mo, you feel alone, parang wala siya, parang ganun. And if ever na nandyan siya, hindi mo ramdam na nandyan siya to help you, and you're wishing, hoping na sana ito person na to maging maayos or tumino na. Or maging maayos na yung connection ninyo, especially with the soulmate, if you're dealing with your soulmate, and lalo na kung may mga legal issues sa inyong dalawa. Parang nandun yung, um, hoping ka pa rin na hindi ma-, in, alam mo yun, yung maging matino siya, lalo na nga yung may mga anak kayong dalawa, no? Parang ano, gu-, kailangan maging maayos naman natin to kahit sa mga bata na lang. So, ano yung emotions niya for you?
Hindi ito magre-resonate sa lahat. You do have your meeting and karmic. Yeah, you could be dealing with a karmic relationship. Tapos may kakonect pa siyang iba, third party situation. Eh, isa pa ito sa nagpapapa, nagpapahirap ng sitwasyon niya eh. The third party situation. O kasalanan naman niya yung bakit naman kasi siya ha, papasok sa isang sitwasyon na alam niyang hindi pa nga niya magampanan yung sitwasyon niya pagdating sa'yo, tapos hahanap pa siya ng another person na ikasasakit ng ulo niya. Yeah, this is a past person. Ang daming negativity pag nag-uusap kayo, very not okay yung conversation na nakikita natin sa inyong dalawa, kaya hindi nagkakaroon ng settlement or ng kaayusan. Ayan. So, ang dami ninyong pagkakaiba ng isip or what, magkalayo yung pananaw at pag-iisip nyo sa isa't isa sa ib- at nakikita natin din nagkakasundo. And tsaka ang nakikita natin may mali dito yung person na kakonect mo. Okay, so what will happen in the near future sa inyong dalawa? In the near future, you do have your family, legal, court, paperwork is here. And plug. Ay, what's with the tragedy? Wait lang, guys. On the table, projected is here. And you do have here, uh, desire, triggers. So in the future, nakikita natin dito yung, well, you will be more focused sa iyong family. And yun nga, yung mga kinakaharap mong legal matter. And yung iba sa inyo, kung meron kayong connection nitong person na to, I feel like dadaanin siya sa usaping legal na. Kasi, yeah, that is also the advice, no? Lalo na kung may mga anak na involved. Hindi pwedeng ano-ano lang, um, ganyan-ganyan lang. Kailangan gawin niya pa rin kung ano yung responsibilidad niya. Diba? And you do have your desire. So, yung person na kakonect mo in the future, may commitment siya dun sa third person, third party. It's forbidden love. Hmm. And I can see still sexual connection sa kanilang dalawa. Hindi siya basta-basta makakaalis dito. Alam mo itong taong to, hindi kasi siya nagtitino eh.
But, yeah, the advice for you, this is uh, this is a trash. Huwag mo na siyang, huwag mo na siyang hayaan pa sa buhay mo makabalik or whatsoever. Kasi hindi naman komo nagkahiwalay kayo eh, nawalan ka na. Kasi you have everything. You are capable of gaining a lot of things nang wala siya. And marami kang ma-accomplish kahit wala tong taong to. You don't need this person. This person is a trash. Hindi mo siya kailangan. Hindi mo siya kailangan at kaya mo sarili mo. Okay? Itong person na to, wala kang mapapala sa kanya. And yun nga. Um, be strong. I love you all. Thank you for watching. And sa mga hindi pa nakaka-subscribe, Earth Sign Philippines, Air Sign Philippines, Water Sign Philippines. Ano ba yun? Meron pa ba ako nakalimutan? Fire Sign Philippines. Ayan. Check mo na lang yan. I love you all and bye-bye.